So, hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So, sa channel na ito guys, ay mag-share tayo ng mga coins natin, mga previous coins. At mag-share tayo ng iba't ibang information tsaka knowledge para naman maging mas educational, no, itong mga videos natin regarding sa mga coins. So, pasensya na kayo guys kung medyo maingay, no, dahil madaling araw ko to sinut itong video na ito. So, simulan natin guys dito sa 1 peso na 1947, which is ang nandito ay si General Douglas MacArthur. So, sino nga ba si General Douglas MacArthur guys? So, marahil narinig nyo na yung katagang
I shall return.
which is siya yung nagsabi noon noong panahon ng World War II. Siya rin ay isang sundalo na nag-retire noong 1937 pero ibinalik, no, sa serbisyo noong 1941 at naging commander, no, ng USAFFE or yung United States Army Forces in Far East. So ito yung pagko-combine or pagsasama ng military force ng US at saka ng Pilipinas sa ano guys, no, sa kumbaga isa lang yung namumuno. So which is si Douglas MacArthur. At the same time, ang kumbaga ang kabilang side or yung parang kaaway nung mga panahon na yon ay yung mga Hapon. So balik tayo dito sa coin guys. Itong coin na ito ay non-circulating coin. Ayan. Ibig sabihin hindi siya nag-circulate sa public. So hindi siya kumbaga the usual na ginagamit, no, sa public. At ito'y gawa sa silver, which is 80% tapos 20% na copper. Then meron itong 100,000 na mintage. So yung nabanggit ko guys, which is yung metal composition at saka yung mintage, ay ilan lamang sa mga factors which is nakaka-apekto talaga sa presyo ng coin. So bukod pa yun sa kondisyon. At syempre guys, kung yan ay graded, ay may ano din yun guys, no? Kumbaga may epekto sa value ng coin. So para dito sa coin na ito guys, ang latest sa isang auction, which is graded ng PCGS na MS66, no, mataas na yung grade na yun guys, ay umabot ng 8,000 yung ganitong coin. So mas pag-uusapan pa natin guys sa susunod yung mga information or details about dito sa mga grade na ito. Pero guys, kung hindi yan graded or raw lang gaya nitong mga hawak ko, ay approximately or ang price range niyan is mga around 1.8 to 2.5. So depende yan sa ano guys, no, sa nagbebenta. Tapos way back 2 years yata yon, umabot ito ng mga around 3,000, no? 3,000 yung bentahan nito dati. Pero as of now, recording ngayong around September 2024 ay yun nga, nasa around mga 1.8 to 2.5. So may mga iba nagbebenta nito ng around 2K. Then yung iba mga around 2.5. So depende pa rin naman yan sa ano guys, no, sa seller syempre. Tsaka sa mga ibang factors gaya ng kanyang kondisyon. So yun lang guys para sa ano na to, no, sa video na ito. Sana meron kayong nakuhang idea regarding sa coin. Syempre may konting info rin regarding sa history. So yun lamang guys para sa video na ito. Sana patuloy kayong sumuporta sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang guys yung subscribe button, tapos sa notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na videos natin, para meron din kayong idea regarding sa mga coins dito sa Pilipinas. So muli guys, maraming salamat sa panonood.